Ito yung mga blanco. Hindi mo na cannot pass a law with blank. It is not allowed by law. You cannot pass an incomplete appropriation or bill for that matter, whatever.
Magandang hapon mga kadizar, mainit na naman na balitaan about sa blank items na pinapaikot daw ng BBM, no? Blank items na para sa budget 2025. Okay, panoorin po natin yung allegation ng ating former President Rodrigo Roa Duterte.
Ito yung mga blanco. Hindi mo na cannot pass a law with blank. It is not allowed by law. You cannot pass an incomplete appropriation or bill for that matter, whatever. Pagka ganon, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, eh, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget. It's not only inaccurate, but I think the budget is in totality invalid. Hindi na pwede magblanko-blanko dyan sa pera ng tao. Ano ka man? It's people's money. Maglagay ka ng mga ano dyan, mga provisions, but without the true and correct items or money that would be appropriated by Congress, by the people owning the money. So everything must be explained, clear, patent, without doubt. I would like to remind Congress, mali ho yan. It's invalid. Please correct it. Or recall the budget and demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganun kablangko. Eh, para ka binigyan ka ng blanco check dyan, o sige, bahala na kung anong ilagay ninyo.
Ang tugon naman ni BBM dito ay ang sabi niya ay sinungaling ka. Oo, alam mong hindi pwedeng pirmahan ang GAA kung may mga blanko.
President Duterte regarding sa blank item?
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without any with a blank. He's lying. And he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen.
Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So, it's a lie. I was watching the news earlier today and people were saying it's 4,000 pages. Paano namin ibubusisihin yan? Ang gaganto eh, para titignan namin isa-isa. Hindi na lang. Meron namang kopya that's available on the website of DBM. Tignan ninyo, huwag na ninyong busisihin isa-isa. Hanapin nyo yung sinasabi nila na blank check. Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan. That's my reaction.
Eto, ang usap-usapan naman dito mga karizar, okay, nung nahuli daw ni President Duterte, former President Duterte na blanco, ay patuloy na pinapaikot. Nung nahuli na daw na eto nga may pinapaikot na blankong papel, yun na daw binawi, no? Kasi natakot siguro. Binawi daw yung papel nung pinapaikot na blanko nung nakita ng mga Duterte groups, eto nga pinapaikot nga na papel. Eto nga ang sagot ni BBM, he is lying daw, no? Pero ewan ko, kayo maniniwala po ba kayo? Sino po ba ang dapat paniwalaan natin dito sa issue nga blank items na pinapaikot daw, no? Na binubulgar ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kayo po ba mga Krizar, ano po ang mga ano nyo, mga opinion nyo about sa mainit na balitaan sa pinapaikot na blank items para sa budget 2025? Okay mga Krizar, i-comment nyo ang inyong opinion, ha? Para ma-share at mayroon tayong matutunan na manggagaling sa inyo.